Meron akong limang natukoy na mga pamamaraan kung paano nila ifo-float yung isang grand design to protect and shield the mastermind. Yung scapegoat strategy.
Scapegoat strategy, okay.
Oh, hahanap sila ng sino yung mapagbalingan nila. Ang napagbalingan nila ngayon, sapagkat wala rito, ay yung dating Congressman Zaldy Co.
Ah, oo. Oo.
So, gusto nila doon lang matuon, doon lang mapokus ang usapin.
Nako. Oo. So yun ang magiging scapegoat nila.
So, parang kapag yun ang nadiin mo, ligtas na lahat. Sana kung ma-establish natin, hanggang doon lang.
Pwede, oh. Yun ang teorya. Okay.
Kaya lang, nagsisigaw ang mga ebidensya eh.
Oho.
Ito yung uh, sinasabi ko sa iyo na pangalawa na undermining the whistleblower.
The witness, the whistleblower.
So lahat ng kaparaan ang gagawin para pagtakpan, para ilihis, para iligaw ang mamamayan. Pagkatapos gagawa sila ng pangatlo, gagamitin nila yung, yung blue ribbon na parang shield para pangtakip din.
Ba? Oho, oho.
Di ba?
Ba, medyo, ano yan, Sen, ha?
O, hindi ba marami ng pronouncements yung mga opisyalis ng Blue Ribbon na si Guteza fraudulent ang ano nito, eh, di ba, ganyan-ganyan.
Ah, oho.
So, pagdating niya sa, ano, wala na sigurong, akala nila wala nang maniniwala.
Pati kayo, dinidiscredit din eh, di ba?
Pati ako ngayon, dinidiscredit.
Oo, oo.
So, ano ngayon ang patutunguhan ng ano na yan? Papalihis na. Bakit hindi natin gamitin ang Blue Ribbon sa iisang direksyon? Bakit tayo nag-aaway-away? Ba't kinakailangan yung manira ng tao? Meron pang shifting narratives. Yung ipinapalit-palit nila.
Ah, oho.
Di ba?
Mhm.
Nag-iiba-iba ng ano. O, sabi nila, pwede natin gawing uh, state witness si ganito. Teka muna. Ikaw ang pinakamalaki dyan eh. Ikaw pang magiging state witness. Nakikita mo yung ano, nakikita mo yung pattern.
Oho. Yes po.
Mga pattern ito eh.
Mhm.
Kapag ito'y pinagsama-sama mo yung pattern na to, maliwanag na maliwanag, ililihis nila.
Ayon.
Isisinsay nila yung, kat- yung katotohanan.
Kaya pala dinidiscredit din ng mag-asawang, ano, Discaya.
Eh, kasama yun yun eh. Ito yung, pang, ito yung panghuli, ito yung diversion and deflection.
Oo.
Kamukha ng, uh, oh, hindi, ang may kasalanan yung nakaraang administrasyon eh. So yun, yun, yun ang diversion.
Ah, oo.
Hindi ba uh, pinipilit nilang palitawin dun sa mga naunang tumistigo?
Oho. Opo, may...
But teka muna, bakit ito lang yan? Paano yung between twenty, twenty twelve to, ano, to ganito, twenty sixteen, between twenty ten to twenty sixteen, nasaan yung mga yun?
Oho. Oho.
Yun ang diversion.
Oho. Ah, kaya pala...
So, ibig sabihin ngayon, teka muna, kasama ba sila sa twenty twenty-five na pati yung budget ay nilikot ninyo? Kasama ba sila ron? Kasama ba sila doon sa nagle...
Kasi ang...
Sa, sa mga tumira ng unprogram?
Oho.
Kasama ba sila doon sa allocable? Kasama ba sila sa leadership? Pinag-uusapan natin eh. Administra- one administration ago.
Oho.
So, pagsama-samahin mo itong pattern na to, iisang direksyon eh.
Ah, oho. Opo, yung lima. Oho.
Ililigaw natin. Para sa ganun, makaiwas tayo.